So, ouch, patay kagad ako. Hindi pa ako nakapag-intro. Okay, intro. <laughs> Oh, hello everybody. Ah, magandang araw sa inyo. Ah, <laughs> ah, ang tagal ko nawala. Hindi ko na alam ang sasabihin ko. Nawala tuloy yung, ah, nawala yung aking, ah, experience, yung nakasanayan ko na. Ganun. Nakalimutan ko na kasi <laughs> matagal ako nawala. Halos isang buwan din. So, ang nilalaro ko ngayon ay Unit nineteen something something. <laughs> Basta tungkol to sa Vietnam War. Ito ay, ah, sa Roblox. So, bumalik ako sa Roblox. Ngayon lang. Kasi na-miss, <laughs> na-miss ko yung Roblox. Tsaka, tsaka tignan mo, lagi, <laughs> lagi ako napapatay.
Somebody help him!
<laughs> Hindi ako magaling sa mga barilan. Pero ito, ito ay itong, ah, yan. <laughs> Yan na ako, ako ay, ah, ang team ko, ang sinalihan kong team ay yung sa United States kasi mas maganda <laughs> yung, yung kanilang baril kesa dun sa Vietcong. So, hindi naman dahil sa ano, oh, yun lang dahilan ko kasi maganda yung baril nila. Tapos, ayan, kung nakikita, kung nakita nyo kanina, lagi ako napapatay, wala pa akong nagagawa.
Help me!
Tingnan mo, nababaril na ako ngayon, nasaan ang kalaban?
I got it.
Hindi ko, <laughs> ganyan, hindi ko nakikita kalaban. Parang ano, napaka-realistic na Vietnam War. Bakit ako nagkasa? Di pa naman ako bumabaril. <laughs> Napaka-realistic na Vietnam War, hindi mo nakikita yung Vietcong. <laughs> Hindi mo nakikita yung mga kalaban. Parang nakita ko dun ah. Hindi ko lang alam. Check ko lang ah. Parang may nakita ko kanina dito. Nandito kaya sa mga puno. Wala. Ano lang yun. Guni-guni lang yun. Parang may nakita kasi ako kanina dyan eh. <laughs> Hindi ko makita mga kalaban pero nababaril nila ako. Nakakaano, nakaka-paranoid naman. <laughs> Naparan, nakaka-paranoid naman lumaban sa Vietnam War. May mga tunnel dito. Napakadilim, baka biglang pag ano ko dyan, nandyan pala sa taas. Wala naman. May mga naririnig ako nagbabari. Uy, ano to? Tubig. Gulat ako dun ah. So, nasa na yun? Naririnig ko may mga nagbabarilan sa paligid. Parang yung una kong video to, yung sa ano, sa sa Rules of Survival na wala akong makitang kalaban pero nung <laughs> sa video, nung pinanood ko na uli, dami pala akong kalabang nakita, hindi ko lang napansin talaga habang naglalaro <laughs> ako. Ba, ganun din yung nangyayari ngayon. Uh, by the way, panoorin niyo yun. <laughs> Ayan, no? Ayan yung link. <laughs> Alam, matatapos na ang laro, wala pa ako napapatay. Zero lahat. Pero <laughs> hindi, ang death pala lima. Diba? <laughs> Zero lahat, pero <laughs> death lang meron.
<laughs> Ang galing ko talaga sa mga ganitong laro. Ayan, Vietcong naman ako para maiba. Tapos gusto ko maging, uh, ano ba magandang, uh, engineer. Ay, ako, hindi, assault na lang yung may mga A K. Ayan, yung mga Russian made na baril. Takbo lang yan, good. <laughs> Hindi nila ako mapapansin, ayan. Alam ko na kung bakit hindi nila, hindi ko, hindi ko kanina makita yung mga Vietcong kasi mga nakadapa sila lagi. Ako yung spotter niya. Wala naman ako nakikita kalaban. Wala, pangit ang pwesto <laughs> dito. Tsaka kapag malapit kami, pagka nagkukump-, pagka mag, magkukumpul kami dun, madali kami makikita. <laughs> So mag, uh, yan, sniper yun. Ako assault, kailangan dun ako sa mga malalap. Kailangan ko sila lapitan. Ouch! Nabali yung aking binti. <laughs> Kailangan dito sa tubig. Hindi nila mapapansin na may nabali na naman ang binti ko. <laughs> Hindi nila mapapansin na may kalaban pala dito sa tubig. Ayan. And wala ba akong makitang kalaban o tatanga-tanga lang ako hindi ko mapansin na may kalaban? <laughs> Kasi naririnig ko nagbabarilan eh. Kagaya ngayon.
Ah!
O, hindi ko lang talaga, <laughs> tanga lang talaga ako. <laughs> Hindi ano. Tanga lang talaga ako, hindi ko napapansin kung saan ang kalaban. Dito nga tayo yung spawn na yan. Parang doon yung labanan. Dito nga yung labanan. Yan, random na ano lang pagbarel, kunyari. <laughs> Takbo nga. Ayun, kalaban! Ang bagal ng aking ano. Ang bagal, ang bagal ng aking reaction time. Oh my God. <laughs> Na ano. Ah, my God. Parang tumitibok na naman yung puso ko na napakabilis. Ah. Kinakabahan na naman ako. Ayan. Samahan ko tong support. Ah, wala. Good. Clear. Clear. Wala, wala tayong makalaban dyan. <clears throat> Ayun! Ano ba yan? Huli talaga akong ano, mag-react. Ay, hindi ko tinatamaan. Yun, good. Enemy kill! Sa wakas, may kill na rin ako. Okay lang mapatay ng sniper na hindi ko naman... Nakita ko siya. Ewan ko. Kaya ako na maging ano, gusto ko namang maging medic kasi hindi naman talaga ako sa para sa labanan. Ako ay para sa <laughs> support lang. Kagaya na to, ah, full health siya. Sino ba mabibigyan ko na to? Ako yung ano eh, doktor lang ako. Kalaban dun.
<laughs> Wala tinamaan. Nakaubos ako ng ilang bala yun. <laughs> Oh my God. Ulit, ulit, ulit. Round two. Kaso wala na sila dun. Wala na sila dun! Nandun pa sila! Yun, good, good, good. Natinamaan ko na siya. Nakapatay ako, nakapatay ako. Tatago na lang muna ako. Oh my God. <laughs> Nakabahan ako. Medic ako, bawal ako barilin. War crimes yun. <clears throat> War crimes yun kapag binaril nyo ako. Huwag nyo akong barilin, medic. Ayan, kitang-kita nyo, medic. Ayan. Illegal yun. Huwag nyo akong babarilin. <laughs> Sana naman wag. <laughs> Pero ako pwede bumaril kasi ano yan. Hindi naman... Shit. Ang hirap gumamit ng semi-automatic. Napakataas pa yata ng recoil. Recoil. Oo nga, ang taas ng recoil. Mataas ba recoil o ako lang? Hindi, walang recoil. Bakit ganun? Hindi balance. <laughs> Hindi makatotohanan. Hindi siya realistic. Well, Roblox lang naman to. Bakit ako naghahanap ng realistic? <laughs> So, ayan. <clears throat> Mga kalaban dito. Medic. Sinusugatan dyan. Walang, ba't walang masugatan akong ano, kakampi?
Tôi cần nó, cảm ơn.
Mas, mas ano pa? Mas, uh,
Cảm ơn vì điều đó.
mas useful pa tong support na to, itong nagdadala ng bala kaysa sa medic <laughs> kasi walang mga sugatan sa aking mga kasamahan. Kaya mag-alala. Pagka, na, pagka nabaril kayo, gagamutin ko kayo kaagad. Ayan. <laughs> Kaya sasama lang ako sa kanila. Ayan, paikot-ikot <laughs> lang kami. Wala, wala kami makitang kalaban. <laughs> Ah, nag-quit na yung mga kalaban. Hindi, madami pa sila. Kaya walang makita. Ayun! Suppressing fire lang to. <laughs> Supre- <laughs> Ano? Oh, naunahan niya akong bumaril. Huwag na nga ako magkwento. Good. Good. Ang galing ko talaga medic. <laughs> Nakapagligtas ako ng buhay. Naligtas ko yung buhay nung nandito kanina. <laughs> Uy, huwag kong, nan, papunta ako dun eh. Binabato yung granada. Ayan, dire-diretso lang. Dire- Bato ng bato ng granada. Paano ba magbato ng granada, G? Yan.
Nangisda pa ako. Dynamite fishing. <laughs> Bakit naman yung mga Amerikanong hindi ko makita? Kaninang Amerikano hindi ko makita yung Vietnamese. Akala ko dahil ganun lang talaga kasi ang Vietcong. Vietcong ano eh, mahirap din, magaling din sila magtago nung Vietnam War eh.
Tôi cần được giúp đỡ.
Kaya parang yun lang yung design dito, yun lang yung ano talaga dito sa larong to. Spawn killing yun. <laughs> Spawn killing, hindi yun ano, illegal. <laughs> Ginawa sa akin kanina yun, nakita nyo kanina sa intro. Good. <laughs> Bumawi lang ako, hindi yun ano, hindi yun madaya. Oops, habulin ko nga siya. Hmm, hello.
Tôi cần được giúp đỡ.
Oh! Ow! Yung aking tuhod.
Tôi cần được giúp đỡ.
<laughs> Ano ba yan? M one sixteen. Ito nga ako yung ano, supre-, uh, support yan. Kasi ano eh, yung hindi, hindi siya nakakaano, tingnan, right click ako na right click. Hindi siya nag, ano, hindi siya yung, wala, ganito lang. Tapos napakataas ng recoil pagka bumabaril. Wala siyang crosshair, kaya crosshair or kung ano mang pronunciation nun. Kaya mahirap, ano, mahirap siyang pumatay ng ganito. Pero okay lang. <laughs> Mas maganda naman yung paulanan ko na lang sila ng bala kaysa <laughs> lapitan ko sila para pumatay. Yung suppression, mamaya pagsubukan ko nga yun. Yan, nagkakabarilan din. Oh. Hindi ko nakikita yung kalaban, hindi ko rin nakikita kung saan ako bumabaril, pero ang sakit sa tenga, ang ingay. <laughs> Ayan o, suppression, ayan o. Suppression. Yun lang yung ano, ginagawa na tong support eh. Yung sinosuppress niya yung kalaban. Kaya parang covering fire kung tawagin. Ewan ko kung <laughs> tama yung sinasabi ko. Wala akong kaalam-alam sa military. Pero ganun lang yun. So, nasan pa ang kalaban? So, suppress ko sila. Uh, hmm, napindot ko. May kalaban dito, may namatay. Ay, hindi. Parang kalaban yung namatay dun. Kakampi yung mga pumatay. Paikot-ikot lang kami dito. <laughs> Nakakainis tong mapang to, paikot-ikot lang.
Ayan na, ayan na. May nakikita akong kalaban dun. Ah, ang dami nila! <laughs> Ang dami nila! Ang dami pala nila, nandun sila lahat. Yan, nasaan na yung mga kampi ko? Ito, pa-spawn ako sa'yo. Ayan yung mga kalaban. Ah! Spawn killing! <laughs> Nagkapatayan na sila lahat. Ah, nakalima ako. Pero yung aking death size, okay din. Okay din yung ano, aking kill death ratio. So, <laughs> ayan. Sa tingin ko hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Sana abangan, <laughs> sana panoorin nyo pa ako at uh, panoorin nyo yung iba ko pang video at <clears throat> nagma-Minecraft ako. <laughs> Kaso ewan ko ngayon kung makapag-Minecraft ako kasi nasira ang computer ko. Kaya ang tagal nga ng ano, tagal nung huli kong upload. So, <laughs> maraming salamat sa panonood. See you next time.